Nainis si tatay eh, kaya sabi niya, tatluhin na daw namin yung booking para hindi na balik-balik. Tapos isang booking pa pauwi, kung swerte, hindi okay na, di ba? Easy biyahe lang. Tinatlong booking na namin mga Pards para sulit yung biyahe namin kasi toxic sa Manila mag-ikot-ikot dyan eh. <laughs> Kaya sa totoo lang mga Pards, nakakatakot bumiyahe ngayon kasi nga dahil nga sa may NCAP, dahil baka hindi natin nalalaman saan tambak na pala yung violation natin.
Ah, bali tatlo.
Oo, tatlo kasi dala ko. Ito, Parañaque. Pero sa bandang service road lang din naman yung daanan natin. Ito na lang, isa.
Thank you, sir.
Ah, sige sir. Good day mga Pards! Today is another booking day na naman tayo. May 28 ngayon, Wednesday, 2025. Time check, 9:54 AM. First booking from Nagkaisang Nayon going to Biñan sa halagang 1,612. Ang layo ng pickup location ay 2.9 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Yung first booking natin mga Pards, may buhat siya. Isang helper tsaka isang driver carry. Bale, 280 yun. Ang sabi sa akin, dining table daw tsaka dalawang upuan. Papuntang Biñan, Laguna muna yung kinuha ko. Kasi mahirap sa may Metro Manila ngayon, masyadong toxic. Gaya ng NCAP, tsaka yung odd even scheme. Bale, 3 days na lang tayo makakadaan sa EDSA sa loob ng isang linggo. Kasi nga pag Sunday, hindi kami bumibiyahe. Medyo mahihirapan tayo kasi yun ang pinakamalapit na daanan eh, yung EDSA. Imbis na malapit lang yung pupuntahan natin, mapapalayo tayo dahil sa may odd even scheme na yan mga Pards. At saka yung NCAP, yung no contact apprehension ng MMDA. Maraming lugar din mga Pards eh. Kasama na yung mga Commonwealth, C5, yung EDSA, Shaw Boulevard, Roxas Boulevard, Recto. Yung mga kalsada na yan, yan ang mga madalas namin mga dinideliveran mga Pards eh. Minsan kasi yung lugar na pagdeliveran mo, wala maparkingan, puno. Ngayon sa gilid ka muna paparada para hintayin makaalis yung isang sasakyan. Magiging problema natin pagka may camera, magiging illegal parking tayo doon o no loading unloading sa lugar na yun, mapipicture lang tayo. Kaya bali mangyayari niyan, yung kikitain natin sa isang araw, mabibigay lang natin doon. Eh, paano kung araw-araw ganun ang mangyayari sa amin? Di araw-araw na kinita namin, ibibigay lang namin sa violation namin. Bali, easy money talaga yung mga taga MMDA. Masyadong pahirap sa katulad nitong mga maliliit na mga negosyante. Gaya namin mga Lalamove driver, di ba? Medyo pahihirapan tayo nito mga part kasi picture lang sila ng picture eh. Nasa opisina lang sila, di ba? Kami, nagpapakahirap sa kalsada. Kaya nga, bale parang nakakatamad lumabas ngayon eh, kasi masyadong toxic yung Metro Manila ngayon mga pards. Kung ano-ano mga batas yung mga pinaiiral nila. Kumbaga, kung ano-ano naiisip. Buti kung mura lang yung mga violation nila, mamahal pa naman. Kaya yung mga mahihirap ngayon, wala, lalo naghihirap dahil sa mga ganyan mga batas. Di ba dapat makaisip sila ng batas na makakatulong sa makakaginhawa kami, gaya ng pagka-traffic sa kalsada.
Kaya nga sila tinalaga eh, di ba, na traffic enforcer. Para saan pa yung pagiging traffic enforcer nila kung nasa loob na lang sila ng opisina, pa-video-video na lang. Dapat tawagin na natin silang ano, hindi na traffic enforcer, CCTV enforcer na. Kawawa naman yung mga katulad namin mga delivery driver, yung mga bumibiyahe ng mga taxi, mga ganyan. Kasi madalas yan gumigilid eh, di ba, hihinto. Pag hinto mo, bawal, picture agad. Eh, araw-araw ganun mangyayari sa atin. Sir, eto, medyo mabigat to, solid eh. Aray, ano pala, mataas pala yun.
Tayo, tayo ka.
Kahit pa paano. Ano ba sir? Eh lang daw eh. Sige. Sige.
Ah, maganda eh.
Sa kanila na? Ah, sige, okay. Time check, 10:31 a.m. May second booking na kami. Pang double booking to mga pard. From San Bartolome going to Parañaque sa halagang 524. Ang layo ng pickup location ay 2 km. 300 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. Kumuha tayo ng kasabay mga pards kasi papuntang Biñan tong first booking natin. Sayang din yung biyahe natin eh kung walang kasabay. Kuha namin booking papuntang Parañaque. Okay lang siya kasi madadaanan natin yung Parañaque na to. Ito yung pickup natin mga pards. Second booking. Parang floor mat yata na ano to eh. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Six coral daw sabi yung ano eh. <laughs> Ito siya, magaspang eh. Time check, 11:11 a.m. Makakuha kami ng pangatlong booking. Pang third booking natin to mga pard. Pang sabay ulit natin. From Bahay Toro going to Muntinlupa sa halagang 540. Ang layo ng pickup location ay 5.3 km. 300 kg lang to. Papunta na kami sa may pickup location. Nainis si tatay eh. Kaya sabi niya, tatluhin na daw namin yung booking para <laughs> hindi na balik-balik. Tapos isang booking pa pa uwi. Kung swerte, hindi okay na, di ba? Easy biyahe lang. Tinatlong booking na namin mga pards para sulit yung biyahe namin kasi toxic sa Manila mag-ikot-ikot dyan eh. <laughs> Kaya tatlong booking na sabay-sabay papunta na Parañaque, Muntinlupa, tsaka Biñan yung dala-dala nating booking. Ay hindi pa namin dala kasi pupuntahan pa lang namin sa pick up tong pangatlong booking eh. Sa totoo lang mga pards, nakakatakot bumiyahe ngayon kasi nga dahil nga sa may NCAP, dahil baka hindi natin nalalaman saan tambak na pala yung violation natin. Hindi kasi gaya ng actual na huhulihin ka, yun talaga alam mo na mahuhuli ka. Pero ito kasi wala tayong malay eh na binibidyoan na pala tayo, pinipicturan na pala tayo, may violation na tayo, di ba? Kaya magugulat na lang tayo sa mga lilipas na araw, saan tambak na pala yung violation natin. Napakahirap ng ganito. Sir, lalamove po. Ito sir.
Ayan po.
Yung papuntang ano, papuntang Muntinlupa. Ah, sige ma'am. Pangalawa to sir, kasi yung isa ko Parañaque, tapos Muntinlupa. Ito Biñan tong lamesa eh.
Ah, bali tatlo.
Oo, tatlo kasi dala-dala ko eh. Ito, Parañaque. Pero sa bandang service road lang din naman, yung daanan lang din. Ito na lang isa.
Thank you, sir.
Sige sir. Okay mga Pards, na-pick up na natin yung tatlong booking natin. Triple booking tayo ngayon. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 27 km. Alright, let's go! Papunta muna tayo ng Parañaque mga Pards, yung i-deliver natin. Pagkatapos Muntinlupa, saka natin di-deliver tong Biñan, itong mga lamesa, para hindi tayo mahassle sa biyahe. Medyo mahirap yung biyahe natin ngayon mga Pards dahil nga sa bagong batas na pinairal ng MMDA. Ay, hindi pala bago yun, mga dating batas na yun na binabalik lang nila. Yung NCAP nga, tsaka yung odd even. Sa odd even, medyo mahirap eh kasi tatlong araw tayo hindi makakadaan sa EDSA. Eh paano pala kung nakuha natin deliver sa EDSA mga part? Dun yung bagsak natin. Di pumasok tayo ng EDSA, mapipicturean tayo ng camera nila ngayon. Di violation na. Sayang isang araw na biyahe natin kasi dun lang mapupunta yun sa violation na yun. Kaya mangyayari, pagka odd even tayo sa EDSA, hindi tayo kukuha ang booking na ang drop off natin sa EDSA mga pards. Kasi sigurado violation yun eh. Hindi naman sila manghuhuli eh. Yung mga enforcer, pipicturean lang tayo o di violation na. Meron na tayong nakapending na violation sa MMDA. Kaya napakahirap talaga ngayon. Tapos sinamahan pa nga nila ng NCAP yung camera na yan. Kaya napakadali nila manghuli. Dito tayo dadaan mga pards sa may Quezon Ave, tapos Espanya. Maglalakson kami, tatagos ng Osmeña Highway para padiretso na tayo ng SLEX. Parañaque yung drop off natin. Ayan mga pards, yung tatlong booking na dala-dala natin. Nagkakalaga siya ng 2670. Pwede na rin mga pards, di ba? Huwag lang tayo mahuhuli ng NCAP. <laughs> Pag nahuli tayo, patay tayo dyan. Malulugmok na tayo sa lusak. <laughs> Katapos dinagdagan pa ng odd even scheme, di ba, sa EDSA. Parang ayaw na nilang padaanan yung EDSA. Ano kaya, isarado na lang EDSA <laughs> para pare-parehas na tayong hindi dadaan dun. <laughs> Quirino Avenue na tayo mga pards. Osmeña Highway na tayo mga pards. May smoke belching mga pards. Magallanes flyover mga pards. SLEX mga pards. Ma'am, salamat ma'am. Okay, papunta naman tayo sa second booking drop-off natin. Ang layo ng drop-off location ay 9.5 km. Alright, let's go! O siya mga pards, huwag na muna natin isipin yung mga NCAP, mga no contact apprehension na yan. Kain muna tayo kasi makakalbo lang kami ng tatay dyan eh. <laughs> Pagka pinroblema namin yan eh. Nakalimutan ko singilin yung pang SLEX natin mga pards dito sa may papuntang Muntinlupa. Kaya nandito kami ngayon sa may <laughs> service road dumadaan. Pero okay lang naman kasi hindi naman naabot ng Alabang to eh. Along service road lang din yung Muntinlupa na to. Dyan na, malapit na kami. Bale, 2 km na lang yung drop off namin. Drop off tayo mga pards, second booking.
Ang tao? Tao po, lalamove po. Doorbell naman. Tao po, lalamove po.
Ito maririnig yan, may timbre.
Nagtimbre na nga rin ako eh. Ay, hirap kontakin kanina tapos sa bahay. Hirap din kontakin. Sabi ko nga ulit to. Kung nandito sa bahay ko nila. Hello sir. Lalamove sir. Sir, may tao po ba dito sa inyo sir? Sa number 30? Opo, yung nasa may guard po sir kanina. Nag-doorbell po ako sir eh. Walang lumalabas. Ah, sige, okay. Sige, thank you po.
Wala na pong babayaran.
Wala na po. Bayad na po. Sige po, thank you po. Okay, papunta naman tayo sa may third booking drop-off natin. Ang layo ng drop-off location ay 16 km. Alright, let's go! Time check tayo, saktong alas 3 ng hapon. Sana makakuha pa kami pabalik pagdating sa may Biñan, Laguna. Pag-deliver namin ng third booking namin. Exit na tayo mga pards ng SLEX dito sa may Carmona exit. Ito mga pards, paglabas ng toll gate. Dito pag kumanan ka dyan, papuntang Carmona o papuntang GMA Cavite. Pag kumaliwa tayo dito, punta naman siya ng Biñan, Laguna. Kasi magbibinyan tayo, kakaliwa tayo rito. Pero pagka kumanan ka dyan, may sticker dyan, huli. Kailangan mo magpa-sticker pag dadaan ka dyan sa may Cavite, Carmona. May nanguhuli dyan, nahuli na ako dyan dati. Kaya nga pag nakakakita ako ng mga biyaheng Carmona, hindi ko na kinukuha eh. Di baling wala na akong booking, huwag lang ako dumaan dyan kasi mahuhuli tayo dyan. Kailangan kasi lahat ng dadaan dyan ng mga truck, ano tayo eh, small truck category tayo eh. Kaya nahuhuli rin kami. Kailangan kasi dyan may sticker ka na galing ng Cavite. Sir, ano, drop kay ano daw, kay Joy. San lamesa tsaka dalawang upuan. Mabigat yan, sir. Nara.
Babayaran pa yan, boss?
Meron sir eh.
Pulutsin na lang to.
Palutsin na lang to sir.
Yan, dito.
Ah, dito lang. Sir, mabigat eh. Time check, 4:25 PM. May pang-apat na booking na kami. From Biñan going to Pasig sa halagang 886. Ang layo ng pickup location ay 1.2 km. 1,000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location.
Saan dala nito?
Sa Pasig sir eh. Nagpayong Pasig.
Ito kuya, ito. Medyo mabigat na.
Mabigat sir. <laughs> Mabigat talaga, hindi medyo.
Ano ba ito?
<laughs> Aircon. Okay. Yan. Diyan na lang yan sa gilid. Aray, naipit. Okay, papunta tayo sa may fourth booking drop-off natin. Ang layo ng drop-off location ay 30 km. Alright, let's go! Traffic mga pards sa may SLEX bago siya magsukat. Tapos mag-exit kami ng Bicutan eh. Hanggang doon na yung traffic. Ang daan natin dyan sa may C6. Doon kasi yung nagpayong napupuntahan natin. Nagpayong Pasig. Grabe yung traffic ngayon dito. SLEX traffic, pati yung service road traffic din. Wala kang pagpipilian eh. Kung saan ka dadaan mga pards. Lapit na tayo, yun o. Bicutan exit no. Buti, mas mabilis sa ano, <laughs> itong pa-exit. Yung sa gitna ang matraffic eh oh.
Bakit kaya? Dito mga Pards sa may General Santos Avenue. Ito yung Bicutan ha. Pagbaba dyan, paglagpas ng stoplight, C6 na yan. Ayan yung stoplight mga Pards. Paglagpas natin dito, ayan na yung C6 pakaliwa. Bago mag C6, kapag kumanan ka dyan, may ginagawang kalsada dyan patagos ng Binangonan. Rekta Binangonan na, hindi ka nadadaan ng Taytay tsaka Angono. Dito, dyan tayo, ginagawang kalsada dyan eh. Yan, oo. Ang daan niyan sa may Laguna de Bay, doon papadaanin. May mga nagsusumba po. Ito na yung C6. Hindi ka nadadaan dito, hindi mo natutumbukin to, tsaka yung Taytay, tsaka yung Angono. Rekta Binangonan ka na. Kaya maganda yun pagka natapos. Kunwari may deliver tayong Binangonan, dyan na tayo dadaan. Ewan ko lang kung hanggang saan na yung update nun nung ginagawa dyan. Kung matatapos na ba o ano. Wala akong update mga Pards eh. C6 na tayo mga Pards. Ito straight na lang yan. Malapit na tayo sa may drop-off location natin. Pagdating ng tulay dyan, doon bababa kami. Doon na yung nagpayong eh.
0704 142.
142.
Anong pangalan nito ya?
C. Letter C yung dulo.
Magkano ulit po? 800?
Kaya lang ma'am. 836.
830. Kasama din ba yung pawid?
Kasama daw. Ayun daw yung pinaka ano niya eh. Pinaglalapagan. Baba muna. Then, ayan. Ayan. Time check, saktong 7 PM. May panglimang booking na kami. From Cainta, going to Pasig, sa halagang 435. Ang layo ng pickup location ay 2.7 km. 1000 kg to. Papunta na kami sa may pickup location. Saan ba ma'am?
Nandiyan sa taas.
Ano sa taas pa ma'am?
Second floor lang.
Bubuhatin pa ma'am? Ako, walang bayad yung buhat namin ma'am eh. May bayad kasi ang buhat eh.
Hindi, sabihin nyo kay mami, kay madam yung nagpakuha. Hindi naman po mabigat yun. Magaang lang. Ano nyo, magaang lang po yun. Tawag nyo po muna kasi magbabayad pa muna siya sa akin.
Ay, magbabayad pa. Hello? Ay ma'am, nasa may pick up na po ako ma'am. Ay ma'am, bayad po ma'am yung ano ma'am, buhat namin. Manggagaling pa sa second floor ma'am yung ano eh, yung upuan. Kahit 100 ma'am, dagdagan nyo na lang po. Ah, sige ma'am, i-ano nyo na po, sabi niyo si madam po, dito, sa pick up.
Hello, ma'am. Wala kasi na akong load. Pwede po pakisend na po.
Mas mabigat yung aircon kanina. Mas mahaba lang to. Sige, dahan-dahan lang. Okay na. Okay, na-pick up na namin yung panlimang booking. Papunta na kami ng drop-off location. Ang layo ng drop-off location ay 5.5 km. Alright, let's go! Ako muna. Diretso ka dun. Ano mo yan? Diretso ka dyan. Sige, diretso pa. Yan. Medyo lilinisan nyo na lang, sir. Ayos pa naman.
Cash mo, kuya.
Teka lang. Income reveal tayo mga Pards. Bale nakalimang booking kami sa maghapon at ang kinita namin ay 3,278. Pagkatapos nakakuha kami ng 100 na tip, i-add natin dito magiging 3,378. Pagkatapos bawasan natin ng 1,000 na diesel at 200 na pangkain. Bale 1,200 yon. 3,378 minus 1,200 equals 2,178.
Ayun mga Pards, naka 2,178 kami na malinis. Labas na rin yung pangkain, pandiesel, saka yung commission ni Lalamove.